Naisipan ko po ito na maglagay po ng ba- balay pasilungan, yung halfway house po. Ngayon, meron na pong ongoing na halfway house na tinatayo sa P G H. Yung mga watcher po ng pasyente, doon na po sila titira, hihiga, at
Now, let us welcome our hardworking senator, Mister Malasakit himself, Christopher Lawrence Bong Go.
kindly sit down. Maraming salamat po sa kortesiya. Uh, unang-una, parati ko pong naririnig na pinapasalamatan po kami na nasa gobyerno. Salamat, Senador Bong Go. Salamat, uh, former President Duterte sa mga programa. Sa kanina ho, marami po nagpapasalamat ng mga uh, pasyente. Sa totoo lang po, huwag po kayo magpasalamat sa amin. Kami po ay mga probinsyano lamang na binigyan niyo po ng pagkakataon na makapagserbisyo sa inyo. Kami po ang dapat magpasalamat sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Hindi, hindi ko po sasayangin yung pagkakataon na binigay niyo po sa akin. Magtatrabaho po ako para sa Pilipino. Iyan naman po ang nakasanayan ko na noon pa. For the past twenty-four years, umaga, tanghali, hapunan, kahit sa panaginip, kahit sa kubeta, nagtatrabaho po ako. Walang, wala talaga masasayang na oras. Alam niyo, halos naikot ko na po ang buong Pilipinas. Sunog, bagyo, putok ng bulkan, buhawi sa Iloilo, uh, itong lindol. Pinupuntahan ko talaga yan. Makatulong sa kanila. At alam niyo, napaka-importante po sa kanila. Yung, yung sa panahon ng pagdadalamhati nila, eh, meron silang makakausap, mapasaya mo sila. Ako, tao lamang po ako, napapagod din. Tulad ninyo, napapagod rin po kayo. Pag nakikita ko yung mga kababayan natin na masaya, na panahon ng lungkot sila, tumatawa, nawawala po ang aking pagod. Pero for the past two uh, Sundays, pumunta po ako ng Sinulog Festival. Di ba? Celebration yon. Saya yung mga tao, festivities, celebration. Pero nabalitaan ko may nasunugan doon eh. About one hundred, more than one hundred families nung uh, January fourteen. Pinuntahan ko. January twenty-one naman, another almost fifty families. Binisita ko doon sa evacuation center nila. Makatulong. Eh, tawa ng tawa. So sabi ko, masaya sila para sila hindi nasunugan. Masaya na rin po ako, content. Nawawala ang aking pagod at wala akong tulog madaling araw pag nakita ko silang masaya po.
Kaya, uh, ayun lang po pwede kong ialay sa Pilipino, ang aking kasipagan. At hindi po akong politiko na mangangako sa inyo. Gagawin ko lang po ang aking trabaho sa abot ng aking uh, makakaya. Alam nyo, ang dapat pasalamatan natin, hindi po kami, mga elected officials. Ang dapat pasalamatan kayo po, yung mga medical frontliners. Dahil hindi po natin mararating ito, kinatatayuan natin, kung hindi po dahil sa inyong sakripisyo sa panahon ng pandemya. Palakpakan po natin ang ating mga medical frontliners. Lahat po kayo, ma'am, salamat po. Binabas, number one sa puso ng buong Pilipinas. Salamat rin po. Mahal ko rin po kayo. Lalo-lalo na yung mga pasyente na mga mahirap. Nandito po para sa inyo sa abot ng aking uh, makakaya. Salamat po sa pagmamahal. Mahal ko kayo lahat mga kapwa ko Pilipino. Gusto ko pong uh, isa-isang pasalamatan ng ating mga opisyales. At, and of course, no, sa inyo po itong araw na ito dahil recognition po ito sa inyong mga serbisyo. No? Ang iba sa inyo, thirty years na pala, forty, may forty years na ba? May mga forty years na rin pala in service. Sa mga nurses, uh, meron pong bill ngayon at uh, parati naman natin pinaglalaban yan kung ano po makakabuti sa uh, sa field of uh, nursing. Meron po may file na bill at uh, willing po kami pakinggan sa inyo paano pa po ma-improve yung nursing dahil alam nyo, marami po mga kababayan natin nag-improve, importante rito yung sweldo talaga. Hindi naman namin kayo masisi na gusto nyo mag-abroad, yung karamihan dahil sa laki po ng uh, diferensya sa sweldo. Ngunit uh, mas marami po nangangailangan ng serbisyo ninyo dito sa ating uh, bansa. Mas mabuting ma-improve pa natin yung nursing at ma-encourage sila dito. At gusto ko rin po banggitin sa inyo, pinaglaban natin yon yung uh, salary, yung, yung sa ang nurse case noon na ginawang uh, salary grade fifteen, uh, yung uh, entry ng uh, nurses. Pinaglaban po natin yon sa Senado noon pa man. At parati ko talaga pinaglalaban yung uh, pinag-aralan pa noon yung H E A, yung health. Ano, hindi, hindi po ako pumayag noon na yung sabi nila na pag pumasok ka lang sa ospital, yun lang yung kikwentahin. Sabi ko, napaka-unfair, no? Then pag pumasok kayo dito sa ospital, exposed na po kayo. So we, we came up with a law na fair po sa lahat. Now, ang problema po, nasa D O H at D B M. So this year, nag-approve tayo ng uh, about nineteen uh, billion para sa health emergency allowance. At bilang mambabatas, hindi po ako titigil na kukulitin, pupupukin po ang D B M at ang ating Department of uh, Health para maibigay po sa inyo what is due po sa ating mga health workers.
Ano, ano po yun eh, pinaghirapan niyo na po yun, services rendered na po yun, pinagpawisan niyo na po yun, pinagtrabahuan niyo na po yung, uh, yung pagsiservisyo niyo. So, paglalaban ko po kayo para, isa lang po ang pinagbilin ko sa kanila when I visited the uh, office. Sabi ko, huwag po pabayaan yung mga kababayan nating mahihirap. The, hope, the helpless, the hopeless patients na walang ibang matakbuhan kung hindi tayo nasa gobyerno. Kita mo kanina nakapila. Nalulungkot pa ako, may umiyak doon. Akala ko bakit siya umiyak. Namatayan pala ng asawa. At nagpo-process siya ng kanyang hospital billing para mailabas ko. So sabi ko kay ma'am, tulungan po natin yung mga walang matakbuhan. Sa totoo lang po, pera naman po ng Pilipino yan. Dapat po ibalik sa kanila sa mabilis na serbisyo. At proud po ako ibalita sa inyo, batas na po ito na ako po ang principal sponsor, pinirmahan ni dating Pangulong Duterte. It's a one-stop shop. Nasa loob na po ng hospital yung PhilHealth, P C S O, D O H at D S W D. At meron na ho tayong one hundred fifty-nine na malasakit center sa buong Pilipinas, including the Lung Center of the Philippines. Sa special na araw na ito, gusto ko po i-share lang po sa inyo yung tatlong prioridad ko po bilang chairman ng Committee on Health. First, nabanggit ko na po yung Malasakit Center. Meron na po eighty-nine na Malasakit Center sa Luzon, thirty po sa Visayas, forty po sa Mindanao. Kasama po ang L C P, kasama po ang N K T I, kasama po ang Philippine Heart Center. Nakita niyo yung haba ng pila dyan. East uh, Avenue Medical Center, Philippine Ortho, Children's Hospital, meron din po mga Malasakit Centers. Ang pangalawang naging prioridad ko po after Malasakit Center, ito pong Super Health Center. Ano po ang Super Health Center? It's a medium type of a polyclinic. Pwede na po dyan yung panganganak, dental, laboratory, x-ray. Ang kinaganda po nitong Super Health Center, pwede na po dyan yung primary care ng Universal Healthcare. Dyan na po yung konsulta package ng PhilHealth. Early disease detection para hindi po lumala yung sakit. At it will help decongest the hospitals. Tulad ng L C P, hindi na kayo ma, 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 mapupuno dahil sa panganganak, sa ibang mga minor cases. Napansin ko po yan sa kakaikot ko sa buong Pilipinas. Yung mga buntis, napakalayo ng hospital. Halimbawa, sa Davao, yung sa Arakan, they have to travel as far as four hours. Punta sila ng Davao, four hours. Punta sila ng Kidapawan, three hours. Manganganak po yung buntis sa sasakyan. Ngayon po, magkakaroon ho tayo ng uh, mahigit seven hundred sa tatlong taon po ng mga super health center sa buong Pilipinas. Ongoing na po yan, yung iba po ay tapos na po itong mga super health center. Ilapit po natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Pumunta po ako ng Lake Sebu, doon po sa South Cotabato. Bundok!
May buntis doon. Hindi pa nag-open yung Super Health Center. Ngayong umaga yung opening. A night before, nanganak yung buntis doon. Hindi po, T'boli tribe po yung ano, uh, nanganak. Nakakatuwa po na hindi na nila kailangan bumaba mula sa bundok para magpa, magpagamot o manganak po. Doon na po sa Super Health Center. Napakinabangan kaagad. At yung konsulta package ng PhilHealth, dyan na po. Dahil malaki po ang budget ng PhilHealth, eh, lahat naman po ng Pilipino ay miyembro po ng uh, PhilHealth. Sa tulong po ng mga kasamahan ko sa Department of Health at sa mga kasamahan ko sa Kongreso, yan po ang Super Health Center, proyekto rin po ng ating Department of Health. Palakpakan naman natin ating Department of Health. At pangatlong prioridad ko po, proud po ako ibalita sa inyo. Unang-una, ito pong specialty centers. Prioridad po ito ni Pangulong Bongbong Marcos. Nagkataon po na ako ang principal sponsor at co-author sa Senado. Ito pong establishing regional specialty centers in all D O H hospitals. Malaki po ang parte ng lung center dito kasi maglalagay na po ng mga lung care sa mga D O H uh, regional hospitals all over the country. It's a multi-year plan of the government. Five-year plan po ito ng gobyerno. Ginawa natin batas para funded po siya yearly. At seventeen po ito ng mga specialty centers: lung, neonatal, brain, spine, cancer, mental, ortho, at uh, iba pa. labing siyete po ito. Halimbawa, sa Zamboanga, pwede na po doon magkaroon ng uh, cancer care. Hindi na nila kailangan bumiyahe ng Maynila. Totoo lang, ang hirap talaga pag may sakit sa puso. Pupunta ka ng heart center, yung kamag-anak mo, walang pagtitirhan, wala kang yung watcher mo, mamamasahe pa. At meron din po akong plano for this year, no? Unti-unti lang po ito. Naisipan ko po ito na maglagay po ng balay pasilungan, yung halfway house po. Ngayon, meron na pong ongoing na halfway house na tinatayo sa P G H. Yung mga watcher po ng pasyente, doon na po sila titira, hihiga, at meron pong tatlo na itatayo this year. Kasama ang lung center? Sandali. Ano ba yung tatlo na, please check ha. Yung may mga lupa na may space pa, yun po ang plano kong gustong paglagyan. Dahil ang hirap po, pansinin niyo po yung nagpapa-opera sa heart center. Di ba nagre-renta ng boarding house dyan sa Quezon City? Dahil wala silang pagtitiran habang nagbabantay sila. Yun po yung halfway house. Yun po ang intention nun na meron silang uh, pagtitiran. Yun po ang aking prioridad, specialty center, Super Health Center, Malasakit Center. At ang specialty center natin, proud ako ibalita sa inyo, nakakuha po ako ng twenty-four zero na boto sa Senado, even the opposition voted for it, dahil alam nilang makakatulong po sa ating mga kababayan.
Yan po ang establishing of regional specialty centers sa lahat ng mga D O H hospitals. Hindi na po siya stand-alone dahil mahirap pa po. So sabi nga ni Doktor kanina, itong mga lung care na ilalagay. Malaki ang inyong, uh, contribution dito dahil kayo po yung magti-training sa mga espesyalista tungkol dito sa lung care po natin. Salamat po sa Lung Center of the Philippines. So as chairperson po ng, uh, Committee on Health, salamat po sa ating, uh, mga, uh, awardees. Nais ko pong bigyang pugay ang mga natatanging individual na tatanggap po ng Service Awards and Recognition. Ang inyong dedikasyon, sakripisyo at walang pagod na paglilingkod ay tunay na kahanga-hanga. Sa, sa harap ng hamon, lalo na sa panahon ng pandemya, pinakita ninyo ang inyong katatagan at hindi matatawarang kontribusyon sa larangan ng kalusugan. Ang inyong mga pagsisikap ay malaking bahagi ng tagumpay at patuloy na pag-unlad ng Lung Center of the Philippines. As chairperson of the Senate Committee on Health, I am deeply committed to supporting the Lung Center of the Philippines to the best of my capacity at uh, tutulong po talaga ako na gusto ko talagang i-enhance ang ating <clears throat> healthcare services, ensuring they are accessible, affordable, and of the highest uh, quality for every uh, Filipino. Uh, ang nabanggit pala kanina, Philippine Heart Center, Quirino Medical uh, Center, at uh, Philippine Children's Medical Center ang magkakaroon po ng halfway house kasi meron silang mga spaces pa po. Kung meron po kayong space, magsabi lang kayo para mapaglagyan po natin ng uh, halfway house po na para sa ating mga watchers. So, hindi ko na po habaan ang aking uh, sasabihin sa lang tanghali na po, no? Ito ay panahon ng inyong pag-celebrate. Uh, Meron po akong sabihin sa inyo at sana po'y maalala ninyo ito sa mahabang panahon. Minsan lang po tayo dadaan sa mundong ito. Kung ano pong kabutihan o tulong na pwede po natin gawin sa ating kapwa, gawin na po natin ngayon. Dahil hindi na po tayo babalik sa mundong ito. Yan po ang totoo. Ako po ang inyong Senator Kuya Bong Go, patuloy na magsiservisyo po sa inyo lahat. Dahil ako po'y naniniwala na ang serbisyo po sa tao, serbisyo po yan sa Diyos. Yan. Salamat!